State of the Nation.
Napasigaw ang mga batang pamangkin ng lalaking yan habang sinusuntok niya ang sariling ina sa Davao Oriental. Ilang beses siyang sinubukang awatin ng mga kaanak. Nahuli kalauna ng tatlumpu't tatlong taong gulang na suspect. Ayon sa mga pulis, matagal nang may alitan ng mag-inada sa issue sa live-in partner ng suspect. Sinampahan na ng kaso ang lalaki. Tatlong Pilipino ang kumpirmadong nasawi sa matinding pag-ulan at pagbaha sa United Arab Emirates. May report si Tina Panganiban Perez.
Walang habas na bumayo ang hangin. Sa sobrang lakas ng ulan, halos wala nang naaninag sa paligid. Yan ang pinakamatinding pag-ulang naranasan sa United Arab Emirates sa nakalipas na pitumpu't limang taon, ayon sa U A E National Meteorology Center. Ang resulta, malawakang pagbaha. Tumirik tuloy ang ilang sasakyan. May mga natrap pa sa baha, pati ang pusang ito na kumapit na lang sa pinto ng sasakyan para di malubog sa tubig. Kakaiba ang pag-ulan at pagbahang naranasan sa U A E na isang disyerto. Karaniwang kakaunti lang ang pag-ulan doon.
You see? We cannot even go out.
Ang O F W na si Casey Lynn, inabutan ng baha habang nasa trabaho kaya napilitang suungin ang baha.
Better I'll take taxi home. He went through.
Yung mga kasama ko nga sa trabaho eh, na-stuck sa Sheikh Zayed Road hanggang umaga.
Oh.
Tapos naglakad na lang sila pa uwi.
Mm, mm.
Parang six, eight hours silang nakastuck doon.
Nakitulog muna siya sa kaibigang nakatira malapit sa kanyang pinagtatrabahuhan.
Oh my God, this is our basement. And the water is almost at the ceiling already. That's why we don't have electricity.
Baha rin ang basement doon. Umuwi si Casey Lynn kinabukasan pero kinailangan maglakad ng isa't kalahating oras dahil sa baha. Kinumpirma ng Department of Migrant Workers na tatlong O F W ang nasawi sa baha. Dalawa ang di nakahinga sa loob ng sasakyan, habang naaksidente naman ang isa. Naipaalam na raw ito sa kaanak ng mga nasawi, pero di pa raw pwedeng sabihin ang pangalan ng lalaki at dalawang babae. Giit naman ng U A E National Meteorology Center, hindi sila nag-cloud seeding gaya ng duda ng iba. Dulot daw ang ulan ng low-pressure system na posibleng pinalala ng climate change. Tina Panganiban Perez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Tatlong araw matapos ipatupad ang ban, ipinatigil ni Pangulong Bongbong Marcos ang paniniket, pagmumulta at pag-i-impound ng mga e-trike, e-bike at iba pang light vehicle sa National Highway sa Metro Manila. Nagbigay siya ng isang buwang palugit para makapag-adjust ang mga driver at rider. Mabigat din daw ang multang two thousand five hundred pesos. Paparahin lang din daw ang mga e-trike at e-bike para ipaalala at ituro kung saan maaaring dumaan dahil bawal pa rin sila sa National Highway. Paalala ng M M D A, ang pagbabawal sa mga e-trike at e-bike sa mga pangunahing lansangan ay para rin sa kaligtasan ng mga motorista. Bago ilabas ang utos ng Pangulo, nasa dalawampu't limang e-trikes at e-bikes ang hinila kanina ng M M D A sa iba't ibang lugar. Inamin ni First Lady Liza Araneta-Marcos na nagkalamat na ang relasyon niya kay Vice President Sara Duterte. Ang pinag-ugatan niyan, alamin sa report ni Ivan Mayrina.
Naging usap-usapan ng ilang beses sa tila hindi pansinan nina First Lady Liza Araneta-Marcos at Vice President Sara Duterte. January twenty-nine, tila nalampasan ng First Lady si V P Sara sa departure honor sa papuntang Vietnam ang Pangulo. Halos ganyan din ang nangyari ng papuntang Germany, Czech Republic ang first couple. Nang tanungin ng broadcaster at vlogger na si Anthony Taberna ang estado ng relasyon nila ng Vice Presidente, sagot ng First Lady,
Bad shot na yan sa akin.
ang ugat, ang prayer rally sa Davao City noong January twenty-eight, kung saan binanatan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte si Pangulong Marcos.
Si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na, bangag natin ang presidente.
Dinaluhan ito ni V P Sara at ng panganay na kapatid ng Pangulo na si Senator Imee Marcos.
I was always kind to her. For me, for me, nasaktan ako because my husband will do everything to protect you. You ran together, di ba? Sama-sama tayo, babangon muli. Pupunta ka sa rally, tatawagan yung presidente mong bangag, di ba you're going to laugh? Tama ba yan? Even Leni never did that.
Kinukuha namin ng panig ni V P Sara pero wala pa siyang sagot. Sabi naman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte nang dumalo ngayong araw sa sixty-fourth anniversary ng Pandaitan sa Paquibato District sa Davao City.
Ako dili ko oposisyon. Dili po ko kontra ni Marcos. Dili ko kontra ni Marcos. Pero wala ko mosuporta niya kay Agi kong presidente, daghan kog na amigong mga kandidatong presidente. So, para walay maduubos, dili mo dili ko gusto niya.
Walang bagong pahayag si Pangulong Marcos tungkol sa sinabi ng First Lady. Ivan Mayrina nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sumagot na sa text message ng G M A Integrated News si Vice President Sara Duterte. No comment daw siya sa pahayag ni First Lady Liza Araneta Marcos. Nasabat sa N A I A ang mahigit dalawang daang milyong pisong halaga ng shabu na isinilid sa mga tambucho. Arestado ang babaeng kukuha ng parcel. May spot report si Marisol Abdurahman.
Gamit ang grinder, sininsil ang mga tambutsyong ito. Pagbukas, tumambad ang mga kilo-kilong shabu.
Yung parcel, ma'am, is from Zimbabwe, which is a four machinery muffler siya. Upon screening, nakita dun na mayroong siyang shabu sa loob.
Ayon sa N A I A Interagency Drug Interdiction Task Group, naharang ang parcel sa isang cargo terminal sa N A I A Complex. Tinatayang mahigit thirty-two kilos ang shabu na nagkakahalaga ng mahigit dalawang daang milyong piso. Inaresto ang twenty-eight anyos na kukuha sana ng parcel. Wala pa siyang pahayag.
The consignee uh, present herself with her identification card na sa kanya yung, uh, yung parcel po.
Hindi na bago ang mga nai-intercept na kontrabando. Meron na rin mga naaresto pero sa kabila nito, meron pa rin mga nagtatangka sa ganitong gawain. Sa tingin ng P N P Aviation Security Group, posibleng isang malaking grupo ang nasa likod nito. Patuloy ang investigasyon para malaman kung saan dadalhin ang droga at kung may kasabwat ang claimant. Marisol Abdurahman, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Motorsiklo nagliyab sa M'lang, Cotabato. Inaalam pa ng B F P ang sanhi pero posible nag-overheat umano ito. Forest fire sumiklab sa Mount Arayat sa Pampanga. Walang nasaktan sa sunog na naapula kagabi. Inaalam pa ang pinagmulan ng apoy. Labinlimang estudyante sugatan matapos maputol ang hanging bridge sa Manito, Albay. Posibleng kinalawang na raw ang tulay na malapit sa dagat. Pangulong Bongbong Marcos pasok sa one hundred Most Influential People ng Time Magazine ngayon twenty twenty-four, kabilang siya sa Leaders category. S S S E-Wheels na layong ilapit sa publiko ang serbisyo ng ahensya ay sinagawa sa Taytay, Rizal. Joseph Morong nagbabalita para sa G M A Integrated News.
May preliminary investigation ng Energy Regulatory Commission kaugnay ng tatlong sunod-sunod na araw ng red at yellow alert sa Luzon at Visayas Grid. Nangangalap na raw sila ng mga impormasyon mula sa mga planta at National Grid Corporation of the Philippines. Sinisilip nila kung may batayan para formal ng imbestigahan ang forced outage ng tatlumpu't dalawang planta. Aalamin din nila kung may kapabayaan at kung may dapat parusahan dito. Ngayong araw, muling nag-red alert sa Luzon at Visayas Grid.
Herlene Budol, opisyal nang ipinakilala bilang host ng pre-noontime show na TiktoClock.
Kala ko nung una trial lang ho eh, pero ngayon ano na, tuloy-tuloy na daw po. First love ko po to.
Heart Evangelista, may advice para sa mga nababackstab.
It always happens and it'll always happen. So, lintik, huwag kang tatalikod.
Toned abs ni Sandara Park, iflinex sa kanyang orange bikini. Dara, kabilang sa mga guest ng Running Man Philippines Season two. Nelson Canlas nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sapilitang pinalikas ang halos lahat ng residente sa Ruang Island sa Indonesia dahil sa pagputok ng bulkan doon. Mahigit labing isang libong residente ang pinaalis sa isla. Mula nitong Martes, tatlong beses nang pumutok ang bulkan na sinabayan pa ng mga pagkidlat. Itinaas doon ang pangalawa sa pinakamataas na alarma at tsunami alert. Dahil sa ashfall, isinara muna ang airport sa Sulawesi Island. Nagkansela na rin ang biyahe sa ilang paliparan sa East Malaysia at Brunei. Pinag-iingat ng Philippine Consulate General ang mga Pinoy na malapit sa bulkan. Inaresto ng Pasay Police ang food vlogger na si Deo Balbuena o mas kilala bilang Diwata. Para yan sa kasong slight physical injuries noon pang twenty eighteen. Yan ay matapos siyang ireklamo ng pananakit. Nangyari ang pag-aresto noong Martes. Nakalaya siya kanina matapos maglagak ng tatlong libong pisong piyansa. Sinusubukan pa siyang kunan ng pahayag ng G M A Integrated News. Kahit mainit, game pa rin ang ilang turista na mag-adventure sa sikat na Paoay Sand Dunes sa Ilocos Norte. G tayo dyan sa report ni Ian Cruz.
May pasyalan sa Paoay, Ilocos Norte na pwedeng puntahan ng mga siga sa init. Saan dun? E di sa Sand Dunes! Pero tirik man ang araw, mahangin ang lugar at mas mahangin ang gala sakay ng four by four jeep na pwedeng rentahan sa loob ng isang oras.
Bakit hindi magpadausdos sa pinong buhangin, A K A sandboarding? Tanaw dyan ang West Philippine Sea. Paalala pa rin, agahan ng punta o saktong hapon na para hindi masyadong mainit. At gala ay masulit. Ian Cruz nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Yan po ang State of the Nation para sa mas malaking misyon, para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako si Maki Pulido mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Huwag magpahuli sa mga balitang dapat ninyong malaman. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.